Ayoko. Pilitin mo ako. Shoutout sa'yo, Marlon. Hello. It's okay, John Floro. Shoutout sa'yo. Anong name mo? Shoutout sa'yo, Cairo. It is better to be feared than loved. <laughs> Ay, adjust oh Kulit nyo, ah. Ah, buti nag-adjust. Nice. Sige, tama yung mag-adjust kayo. pa kayak. Arsa. My pleasure. <laughs> bakit? Bakit mo inalis? Bakit? Oh, Carlo Barsal, bakit? Ah, si Luis. Finalist name mo? I love the smell of gunpowder Please in the morning. Bakit ka hero? Barsa, lagot tayo, eh. Ay. Karina eh. Um... Ayoko sana mag force ah. Dahil may... Pwede naman. Sige, try natin. Hey, Bill. Ganun ba, Lu ano, Luis? Tunox ka na lang. Ayaw ko, pilitin mo ako. Shout sa'yo, Marvin J. Ewan. Savior. Hindi kami ba tini Savior? Next season pa, ta kami magiging friends. XP-in ko, bala. <laughs> Nagpapilit. Veciana, Atlas, tu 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 May Bane pa sila. tu Bea. tu Franco pa. Lagi naman eh. Hi, RM. Si Luis tu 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 third game na to. Hi Jonathan, hello. Alen, Prince Santiago. Go lang Kenzo. Refined Nana, yung nga. Kaya lang mag Nana. Tutka naman eh. Hindi hey, mo kakape? Kaya lang yan let us spread our wings. pa kayo Kayo na magnana. Okay lang naman eh. Nothing will stop my justice. Madami din ganyan, Luis. Okay naman ako, RM. Lakas ng ulan. Nakakabingi. Angela. Yo. Yo, mag-Angela. You don't know how close death is. Heartbeat? heartbeat nyan, huh? Oi, paulit ulit RM. Sabi ko okay lang. Ilang <laughs> beses ko ba sabi yung okay lang ako? Ay nga ba niya dahil sa kape? Abahan? Sa kape ba yon? Ba nga sa kape? Um, Sim Luiz, <ama> Angela Du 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 ya nama nya baby shark nya la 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 oh, la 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 Avit atrasa ya Nice one oke okay. berikan ini Hi Sky, shout out Sky. Dude. Kape minsan. Sige. Anong gamot? Wait nga na lang daw. Okay. Shout out to Lolito, what's up? Hello po lakas ng ulan sa tro <laughs> Uy, uy ako Paparamdam